Tudling sa mga balita. 87th Charter Day sa siyudad sa Sugbo, malampusong gisaulog. Mayor Mike Rama, nangayog dispensa sa naitabong traffic sa SRP. Package 2 of 3 sa CBRT planong isuspendi. Prayer Rally, paigayon unya, kanhi Presidente Rodrigo Duterte mutambong infra projects nga nagkantida 30 million gitakdang i-turnover. Dikan sa Hawanan sa Cebu City News and Information. ania na ang bagong Kasugbo Updates. Kauban sila si sa Santino Bonachita o Nova Yanson. Kasugbo Updates. Maayong adlaw ang Cebu City News and Information muhatod kaninyo sa mga balita nga nahipos sa PIO News Team ning adlaw nga Domingo, Pebrero 25, tuig 2024. Ako si Santino Bunachita. Mga balita may kalabutan ang siyudad sa Sugbo, inyo nang masayran. Ako si Nova Yanson. ika 87, nga kasumaran sa Charter Day sa Dakbayan, gisaulog kagahapon sa Plaza Sugbo. Pamilyang Rama, nanguna sa tinuig nga selebrasyon ania ang detalye. Kagahapong Adlawa gihandum sa dakbayan sa Subo, ang ikaw 87 katuig ang kasumaran sa pagkahimong syudad ang dakbayan ng ipangamahan ni Don Vicente Rama kinsa mo'y apuhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Unang gipahigayon ang Santos nga Misa ng gitambungan sa mga nagkalain-laing opisyalis, mga kawani sa gobyerno, PNP, AFP o guban pa. Gisunod sa dayon ng pagpakayab sa nasudnong bandila o ang paghalad og buwak sa estatwa ni Don Vicente Rama nga nagbarog at ubangan sa Cebu City Hall. Alang sa pamilyang Rama, na kung garbo ang gihimo sa ilang apuhan, aron mahimong syudad ang kaniadto o sa lamang kamunisipyo, taliwala sa mga opisisyon o mga pagsaway sa kaatbang niini sa politika. This is Cebu City. You are Cebu City. The people of the city of Cebu is Cebu City. Pakpakanato. Ang dakbayan tinukod sa katawahan. Ang katawahan tinukod sa dakbayan. So ladies and gentlemen, I am only a messenger bringing the collective aspiration. I can do nothing without you. But most of all, I can do nothing without Senior Santo Nino at atong mga santos paligo. Pray for our country. Pray for the island of Cebu. Pray for Cebu City. Pray for the downtrodden. Mugin atong mga responsibility. Gani na himong makahulugano ang kasaulugan sa Charter Day sa Subo, tungkol kay Pebrero 1 pa lamang, Nagsugod na sa dagang kalihukan ang lokal nga panggamhanan. Tipik sa month-long celebration o ang ipaabot sa tanan, Moong ang Praise Awards 2024, di pipila ka mga empilyado o buhatan sa Cebu City Hall ang ipasidunggan. Doon ay ilang ang Most Outstanding Employee, Most Outstanding Department, Loyalty Award, o Mayor Special Award. Pagkaadlaw ng Webes, gipahigayon sa bang testimonial dinner di batch na sub sa si special awardees ang gipasidunggan. So finally, this is your evening at much of talk but more of rewarding. Take care of your award. Take care. Take care of it so that you will continue be continue to be a pride of your family. It's your family that will always receive the accolade. And from the bottom of my heart, you all deserve this award. Protect it, defend it, and savor it. Mayong gabi, congratulations ninyong tanan. Keep up the good work. Hip, hip. Hooray. Subay sa maong selebrasyon, gipahigayon ning si ang Pet Day Isip Kabahin sa kasaulugan sa ika-87 ng anibersaryo sa Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo. Nagkalain-laing mga binuhi nga hayop sama sa mga iro, iring, manok, bitin, bauuguban pa ang misalmot sa Pet Day nga gipasiugda si sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF diha sa Plaza Sugbo. Si Dr. Jessica Maribuhok, labaw sa DVMF, nagkanayon ang pet day on charter day nagtanyag og libreng veterinary services alang ato sa mga empleyado sa kagamhanan sa syudad nga dunay mga hayop sama sa free rabies vaccination vitamin supplementation microchipping consultation libreng liget ug kapod. kini maoy unang higayon sa kasaulugan sa charter day nga naapil ang mga mananap sa selebrasyon sa sugbo matong gibuhat karon is bringing the service here in plaza sugbo para ma naka sad sila. So, giinform inform na sila a week before and then aside ana, natay mga pakulo na onsite og online contest. Kay para ma-boost jud nila ang ilang mga pets. Na if we're talking about pets, it's just it's not only about cats and dogs. Any type of pets, any type of species na dapat uh, pwede nila na ma-boost. Ma a pet lover easily can be a good lover. Then a pig lover is better than anyone. If you can handle your pet, you can handle anything. You don't know? Yes. Moko ka na at unsay na ang pet lover. Mayor Raman nangayong dispensa sa publiko sa nasinating grabing na traffic sa SRP nga may sa kahaso sa publiko. Iyang ipasalig ng hatagan kinig solusyon sa labing dali nga panahon. Si Ray Pasaporte sa detalye. Nagpaubos o nangayog pasaylo si Cebu City Mayor Mike Rama ngadto sa publiko sa nahitabo sa South Road Properties ni Antong Adlaw nga Martes. Gumikan sa grabing kahuot sa dagan sa trapiko nunot sa nahitabong pagkaaperya sa Osaka trailer truck nga milanat o tulan na puno kaura sa dan. Tungod sa hitabo daghang mga motorista, mga trabahante, estudyante ug uban pa ang natanggong sa kikan sa SRP Viaduct ug miabot pa hangtod sa Talisay Fishport. Pasi sa report, alauna pa sa kadlawon sa Martes dihang na ang trailer truck sa lugar ug nakuha lang kini sa Cebu City Transportation Office pasado alas 9 binasa buntag tungod sa di maayong hitabo. Makigtagbo si Mayor Rama sa kadagkuan sa CCTO Arun, hiskutan unsay mga pamaagi nga malikayan ang susamang insidente. Sugyot ni Rama nga hunungon ang tanang infra projects sa adlaw ug adto na kini sa gabi itrabahoon aron malikayan ang traffic. Already told Situm. Anywhere, I want all those obstructions removed and put what I call steel plate. And if they want to work upon it in the evening and make it from 10 o'clock to 4, that's the director. Pasabot ni Mayor Rama nga maisip nga makahimog dakong kadaot sa ekonomiya kung mag-permanente kining mahitabo ang traffic jam diha sa SRP. Ang head sa CCTO ng Pilarse, may pasabot nga dunay tow truck ang ilang buhatan apan alang lamang kini sa light vehicles. Mato ni Arce sa duha kahigayon sa budget hearing sa konseho, apil gyud sa iyang request ang pagpalit og mega tow truck sa kantidad nga 30 milyon pesos apan wa kini aprubahi sa konseho. Since I assume into office, duha naman ka budget hearing ang akong giatunan. Apil gyud na siya sa ato ang request. Mm. ka mo purchase ang opisina o tow truck. Ang ato ang request is 30 million 30. for a mega tow truck. But it was just unfortunate nga wala ma-approve sa council. Hmm. So, last year, ginagihapon, ginagihapon request, gi na po, nato, the same figure, wag gihapon kay they prefer nga mag kuan ka mag uh, mowa to the private. Kini ang balita. Ray Pasaporte! Sipu City News. Kagamhanan sa siyudad sa Subo, mugahin og kwarta aron ipalit og heavy duty nga tow truck. Isip sulbad aron di na masubli pa ang heavy traffic nga nahitabo sa viaduct. Si Emmy Mates sa detalye. Sa si Cebu City Mayor Michael Lopez Rama, ni Mando sa Officer in Charge sa Cebu City Risk Reduction and Management Office, Harold Alcontin, nga ipaapil sa disaster budget ang 30 milyones aron mapalit ang heavy duty nga tow truck. Ang mando giluwatan sa mayor atol sa iyang gipatawag nga meeting ni atong Miyerkules sa hapon ning semanaha, din gituki ang problema sa grabbing traffic dinhi sa syudad sa Sugbo. Sana ang budget sa disaster office mahimong magamit usab sa pagpalit sa usa ka heavy duty nga tow truck nakadawat og daghang reklamo ang siyudad sa Sugbo tungod sa kadugay sa mga oras nga nilabay una nabira ang natanggong nga trailer truck nga niresulta sa grabbing traffic ni Atong Adlaw Martes. Nadiskubrihan human sa maong hitabo nga dili masarangan sa mga tow truck sa syudad sa Sugbo ang paguyod sa trailer truck tungod kay para raman kini sa mga light vehicles. Sayang bahin ang chairman sa komitiba sa transportasyon sa konseho sa syudad sa Sugbo, James Anthony Cuenco, atol sa programang Kumusta Kasugbo ni Pahibaw nga usa ka resolusyon ang iyang isang at karong sunod semana kini aron paaprubahan ang supplemental budget din mahimong adto usab pagakuhaon ang kwarta nga 30 milyones pesos nga ipalit og heavy duty nga tow truck alang dinhi sa syudad sa Sugbo Puso taog resolusyon para pagkuan pagpasar og supplemental budget pagkwalit aning gikinhanglan na uh, bagbalit, aneng, lan, uh sa programang Ingnang Mayor, gipahibaw ni Mayor Rama, ngayang itudlo si Attorney Dominic Dino, isip Vice Chairman sa Traffic Management Council kon TMC. Si Dinio, usa sa gipatambong ni Mayor Rama sa yang gipatawag na meeting na itong Merkulis sa hapon ni kauban sila si Raquel RC sa Road Management Authority, City Administrator Attorney Colin Rosell, Anderson Kumar sa Probe, Vobarquez sa SRP, ingon man si Harold Alcontin sa Disaster Office. Plano usab ni Mayor Rama nga himuong consultant advisor sa Traffic Management Council si Coco Olganza. Matod ni Mayor Rama na dugay rauntang nasulbad ang problema sa traffic kung wa lang untay ni Babag sa iyang gipang sugyot nga mga paagi. Sige, istorya na pa ito eh. Wala traffic dito. Gikan sa Miguelanilia padung sekarkan, mm. wadey? mau? ganong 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 si -ga no, ganong Cebu City naman. si nga ganong Good Mayor, ang Cebu City ay, na wait na wait naman dali ang... ganong si busitiraman ganong Ang busitiraman ganong si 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 busitiraman ganong traffic. busitiraman ganong si pa pa sa si <laughs> <laughs> Inigsipyat na. Si Mike Rama, walang malay. Mike <laughs> Rama, puro. ano sabi niyo Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News. Konseho sa Dakbayan naglaraw na isuspindi una ang layhug na sa CBRT project samtang tunan pa ang epekto sa operation sa Package 1 labi na ang epekto sa daga sa trapiko sa syudad. Ania ang report. Giawhag sa konseho sa dakbayan sa Subo ang Department of Transportation kon DOTR na isuspende una ang tanang kalihukan may labot sa Package 2 3 ug 4 sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT Project. aron mahatagan o panahon ang mga opisyalis na studyuhan ang pasiunang operasyon sa Package 1 sa maong proyekto, magkatap magsugod karong buwan sa Hulyo ng Tuig. Atol sa regular session sa konseho ni atong adlaw Merkoles, Pebrero 21, may deliver of privilege speech si Konsehal James Anthony Cuenco din iyang gipadayag na angayang tutukan sa mga implementing offices sa CBRT project ang mga kalisdanan karon sa konstruksyon sa Package 1 nga nagsugod sa Cebu Provincial Capital hantod sa Cebu South Bus Terminal. It's almost March and we expected More progress by now, like having an operator. on the vehicles determine determined on size size buses and maintenance units. Sadly, all we see are the construction work of Package One in the stretch from the South Bus Terminal to the capital and yet. Much more delays were discovered as we continue to probe. the CBRT project. Matod ni Quenco nga mga ipangu sa Committee on Transportation sa Konseho ang ay unang susihon sa mga opisyales ang epekto sa operasyon sa Package 1 sa diipamupadayon sa sunod ng mga packages sa proyekto. Kini aron malikayan nga mag ang publiko sa grabing ka-traffic at sa konstruksyon ni Ini. Ia usab gisugyot nga iimplementar sa panggamhanan ang ubang mga proyekto nga makatabang sa dagan sa trapiko sama sa Gilusong Guadalupe Lahug Bypass Road. Gipasar sa Konseho ang resolusyon ni Quenco sa pag sa DOTR sa pagsuspende una sa ubang packages sa CBRT project laing resolusyon usab ang ilang ipasar paghangyo sa DOTR nga hatagan ng konseho ug kopya sa tanang feasibility studies revised program of works ug ang latest design sa CBRT project given given the deluge of information from the executive session it's disheartening to grapple with the fact that we who bear the brunt of the traffic problems Are left in the dark about the ine inevitable delays in the CBRT project. It's frustrating to learn about setbacks without prior notice, underscoring the need for better communication and transparency throughout this process. Ang Package 2 sa CBRT Project magsugod sa South Road Properties padulong sa Mambaling, agi sa N Bacalso Avenue. Samtang ang Package 3 magsugod sa Capitol, agi sa Escario Street, Gorordo Avenue, Archbishop Reyes Avenue, hanto dito sa IT Park. Dugang ni Cuenco nga iyang nakita nga daghan pang angay at sikasuhon sa maong mga packages sama sa road right of way acquisition o road widening sa mga maapektaran ng mga kalsada. Samtang sa iyang bahin, may pasar-usab si Konsihal Nestor Archival Senior. Ubli ang solusyon paghangyo kang Mayor Michael Rama sa pagbuhat ug usa ka technical working group kun TWG nga maoy magmonitor sa kahumanan sa CPRT project. Pipila ka bahin sa Danos Menya Boulevard ang gisirhan tungod sa paguba sa skywalk at ubangan sa tunghaan sa Cebu Normal University. Sugod niya itong Pebrero 21, adlaw nga Merkules. Temporaryong gisirhan ang pipila bahin sa Osmeña Boulevard, gikan sa eskina Arlandon, paingon sa eskina Pidel Rosario Street. Kinisubay sa plano sa Department of Transportation ug sa Cebu City Government nga paspasan ang pagtrabaho sa Cebu Bus Rapid Transit kung CBRT. Sa mayaging simana, hingpit nang naguba ang Skywalk diha dool sa Fuente Osmeña Circle ang maong temporary closure mula na't og 15 si kaadlaw hangtod Marso 6 ning tuiga. Giyawhag hagang publiko labi na ang mga motorista sa pag-follow sa Cebu City Transportation Office alang sa mga traffic advisories. What's up mga kasubu, Panahon na sad sa tingolan. Busa, ani akin mga helpful tips aron makatabang ta nga mamenosan ang problema sa pagbaha. Tip number one, segregate your trash atong At batasanon ang pagbuwag sa mga malata o di malata ng mga basura pinaagi sa pagbaton o saktong trash bin sa panimalay o trabahoan. Tip number 2. Don't throw plastic bags. Hipusa ang mga plastic bags o ayaw ilabay bisan asa labi na sa mga kanal o sapa. Tip number 3. Install water catchments. Magtaod o magbutang o mga dakong drum o tangke sa mga balay aron matigong ang tubig gikan sa ulan. Tip number four, relocate families within 3 meter easement zone. Kung mahimo likayan ang mupuyo 3 metros dool sa mga sapa o kanal aron dili mabutang sa risgo ang kinabuhi. Tip number 5, do not throw your trash anywhere. Ayaw patata o labay sa inyong mga basura bisan asa kay makabaraki kini sa mga kanal o guban pang agianan sa tubig. Tip number 6, clean your surroundings. Batasan na ang pagpanglimpyo sa inyong tugaran aron kung muulan o mutaas ang tubig, malikayan ang paglutaw sa mga hugaw nga makahatag og risgo sa panglawas. Tip number 7. Refrain illegal logging activities. Dili magpataka o pamutol sa mga kahoy kay maukini ang makapugong sa baha. Kining mga helpful tips hatod ka ninyo sa Public Information Office. Kini si Kuya Alex, always remember, the best way is the safe way. Kikatakdang ipahigayon karong gabi din hi sa dakbayan sa subbo ang prayer rally nga gitumong aron sa pagsaulog sa kasumaran sa EDSA People Power sa Nasud. Ang maong kalihukan nga diha ipahigayon sa South Road Properties, personal nga tambungan ni Cebu City Mayor Michael Rama o gubang opisyalis sa dakbayan. Gilauman sab nga mutambong sa prayer rally si kanhi presidente Rodrigo Duterte o iyang mga anak na silang Davao City Mayor Baste Duterte og Davao City Congressman Paulo Duterte. Giingong ipasalig sa mga organizers nga to sa mayor na prayer rally ragyud ang mahitabo ug walay pang pangdaot sa Marcos administration sama sa masanahitabo dito sa Dakbayan sa Davao. They can expect me to be there. Basta lang, kanalag yun sa isyo. And I wish former President Digong will also focus on the tinkering. We need a united country. Election will come. 2028 will come. 2025 will come. Bring democracy alive. Kumanang malampusong pag-turnover sa 26.5 milyones ka pesos ng road concreting project sa Cebu South, dugang 29.4 milyones ka pesos na sab ang gitagdang i-turnover sa umaabot ng mga adlaw sa mga barangay sakop sa Cebu North. Si Maria Charis Bayno Pineda sa detalye. gipaspasan sa Department of Engineering and Public Works kon DEPW pinaagi sa ilang makontraktor nga makumpleto na sa hingpit ang nahibiling mga proyekto sa Cebu North aron mapahimuslan na sa mga lumulupyo ang madan sa maong distrito. Sigo ni Engineer Liova Gabriel ang pangu sa DEPW Construction Services nga ang siyam ka mga proyekto sa Cebu North nagkantidad og 29 milyon 403,345.67 pesos. Ang Shamka Infra Projects kabahin kini sa 27 pa ka mga proyekto nga ongoing ang construction gawa sa 26.5 million pesos na mga proyekto na nahumana sa Cebu South. Giklaro ni Engineer Gabriel nga way gipili si Mayor Rama sa tagan og proyekto kini kay kutob sa moduol sa iyang buhatan gisiguro nga maakomodar ang panginahanglan sa barangay. Ang atong na turnover is 7 pa sa South District. Sa tinud-anay lang si Mayor walay gipili bisag unsang nga barangay gihatagan niya og infra projects gitutukan sab karon sa DEPW ang programa ni Mayor Mike Rama nga Operation Dugtong kansang tumong ang pagkonektar sa mga daan nga naguba tungod sa paghulpa sa yuta Matod ni Engineer Miriam Fernandez pangusa Maintenance Services Division nga ang maong mga proyekto adunay 7 million pesos nga pundo nga pangunayan mismo og trabaho sa mga personahe sa DEPW. Ang kaning project ni Mayor nga Operation Dugtong mao ni siya ang ang ang, ang concreting nato sa bukid. Ang kaning gap nga wala mga konkreto. Ang ga ang kanang portions nga putol pasabot ana putol na siya. Ya kita mo ay mo konkreto. Dili ni kontrata by admin rayod Sa miaging simana lang, giturn over na sa kontraktor sa Cebu City Government ang road concreting project sa barangay Suba, duha sa Pasil ug duha sa barangay Tisa. Giturn over sab ang naayo na o mas gitanindot nga basak sa Nicolas Health Center o ang rehabilitation sa materials recovery facility sa Basak Pardo. Daghang konstituente ang nalipay sa mga proyekto ug mapasalamaton sila ni Mayor Mike Rama. Hangyo ni Mayor Michael Lopez Rama sa tanang barangay officials ug mga lumulupoy ning dakbayan nga ampingan ang tanang proyekto nga ilan nang natagamtaman kay kini sa buwis sa mga katawhan nga angay ampingan. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News. Gusto ba mo makakita sa mga battle sites panahon sa World War II? Well, naranik makita sa siyudad sa Subo. Karon atong susiho ng safe houses sa mga Japanese soldiers sa barangay buhisan nga mamahimong bisitahon sa mga lokal o lang turista. Ani ang report ni Mark Cosep. Mark? IDI Nakasumbo, nangita ba magsuruyanan for your next summer adventure? Bisitahon nato ang Buhisan Cave nga nahimutang diri sa Barangay Buhisan. Unsa may naka-espesyal ni ini? Kuyugi ko, pag atong sa taon karon. Tara! Natago taliwala sa labong nga mga tanom sa kilid sa bukid sa barangay Buhisan din sa dakbayan sa Sugbo akapin sa 20 ka mga langob nga adunay makaitag nga kasaysayan. Aron maabot ang maong mga langob, kinahanglan mo baktas og 30 minutos paingon sa tumoy sa bungtod sa barangay Buhisan. Sa daplin sa dan, masugatan nimo ang lunhaw nga mga tanom ug usa ka batuon nga agianan nga gitukod sa mga agriculturists sa barangay. Bisan tuod medyo sa gubangon ang agianan, ang bugnaw nga hangin sa bukid makapawala sa imong kakapoy ug makahupay sa nag-abot mong ginhawa. Sa pag-abot sa kinapungayan, ang entrada sa usa ka mga langob makita dayon bisan kung tuod lisod ang pagsulod tungod sa gamay nga lutsanan ni in. apan kung makaliot-liot ka ug makasulod mas lapad pa ang sulod ug paingon sa entrada sa laing langob gikan sa maong langob ang mga midala na namo ngadto to sa kinatumyan sa buhisan peak nga nagtanyag og 180 degrees nga talan sa Cebu City. Dito, makita ang dagkong mga atraksyon sama sa Cebu Cordova Link Expressway, New Star Hotel ug SM Seaside City Cebu. Ki okay, usas sa to ang gipaningkamutan gyud no nga ma-inform ang lokal eh. mostly ang taga mga Cebuano nga naas barangay buhisan nga naday mga treasure no usas mga heritage site na itong mapasigarbo na din rin na hinutang ang ato ang buwisan na more than 100 years old na pag-iiyo ang ato ang mga uh, more than 20 Japanese tunnels uh, na himutang sa barangay buisan So, atong ikuan, uh, paningkamutan nga ang mga local like ato ang mga farmers organization sila din mismo may magbantay o magdumala sa area sila puy usas ga develop so among gi hatagag pagtagad hatagag budget para gyud ma develop into ma convert into tourism site sa Cebu City Matod ni Cap Gremar ang paghimo sa mga langob sa buhisan nga bagong tourist attraction sa Dakbayan may usas sa iyang dakong proyekto sa barangay gibutyag ni Cap Grimar nga kini nga mga langob gigamit nga taguanan sa mga Hapon sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang uban niini gigamit usab nga igong temporaryong mga ospital alang sa nasamdan nga mga sundalo sa panahon sa World War II. Aron makaabot didto, mahimong mosakay og jeep o habal-habal gikan -habal, sa city proper paingon sa barangay Buhisan. Mitanyag og no entrance fee ang lugar bisitaha lang ang barangay hall o pangayo o tabang kay sila ang muhatag o guide para nimo. So there you have it mga kasugbo mo o okay, ang Buhisan Cave nga nahimutang diri sa barangay Buhisan. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa sugbo, aron kita makaingon. IDI, nading ani sa sugbo. This is Mark. Until next time, back to you Santino and Nova. Daghang salamat, Mark. Sa dipatahing pit nga manamilit, Happy 87th Birthday, Cebu City! Happy Charter Day! Na binasa tanang ng kawani sa Cebu City Government. Umaw ka to ang naglangkob sa itong mga balita nga nahipos sa Cebu City News and Information ning Adlaw nga Domingo, Pebrero 25, Tuig 2024. Ako si Santino Bunachita. ug ako usab si Nova Yanson. Daghang salamat mga kasugbo. Hanto't sa sunod si Mana din hilang sa... Kasugbo Updates!